Good day guys. So today, samahan nyo kami magbukas na ito. Alikansya na inipon namin and ito siya. Hey. So, buksan na natin siya and I think three three to four months din ko siyang hinulug-hulugan and puno na siya. Dito ko siya nilagay. So, and mamaya din pala magpapalisensya na kami and sana makapasa na ako, ano. So, buksan na natin siya. Ano pa hinihintay natin? Let's go! Ito magagawin dyan. Makapal to eh. Nakakatamad siyang tanggalin. Ito na, the moment of truth. Parang nakaunti pa lang pala. <laughs> Kala ko puno na ito. <laughs> At least, ano.
Wow!
<laughs> Dami na din eh.
Puro tag
So guys, ano siya? Umialis ka muna. Dami na din eh.
fifty-five yung sa'yo hawak mo kanina.
Hmm, bali nagbigay tayo ng tag sampu minus yung five sa'yo, tsaka five dito, diba?
Ayan. one hundred, two hundred, three hundred.
Ganito lang. one, two, three, four, five, six. Okay, na.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, one, four, one, five.
one, one, five. Ah. So, oh, oh. Oh.
Okay. Bye.
So, may one five na total. So, yun lang <laughs> naman. Thank you. Bali, one ten. one thousand five hundred ten. So, ayun yung kabuuan. And so, loob ng four months, meron na. So, ayun lang. Thank you.
Arrow.
So, good day guys. So, today, ay hindi pala today, continuation lang to nung kahapon, ano, yung bilangan ng pera. And ngayon, i-share ko lang din, isasama ko na sa video na yun is yung kahapon kasi kumuha na ako ng license and, and nag-take ako ng exam. So, pangatlong take ko yun. So, masaya ako kasi syempre pumasa na sa pangatlong take and nakuha ko na din yung card kahapon. So, eto siya guys. Ayan. Tadaan! So, ewan ko kung bawal ko ba ito ipakita. Ayan. So, bahala na. Nakakuha na ako ng lisensya and masaya lang ako. Yun lang naman, idadagdag ko lang, pinahabol ko lang para isang video na lang and isang documentary. Yun lang guys, and let's go.